Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your Chinurgas Mama sa Great Channel. A Faith Healer Uzo Matardo sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um this is um weekly gabay for the month of J, uh, June one hanggang June seven for the sign of for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. The request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayang sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? There's a Six of Swords, a transition. No, ngayon linggong to, unti-unti ka nang uh, makakaalis dyan, no, sa posisyon, sa kalagayan mo, or either maaaring meron ditong relocations, no, or baka lumipat ka, baka umalis ka dyan. Basta sinasabi dito, maaaring um, magdala sa ito ng panibagong eksena, no? And there's a Wheel of Fortune with a turning back, no? So, swertihin ka na this time. No, ito na yung panahon ng pagkakataon na para pumabor na sa iyo ang sitwasyon. No, there's a destined to happen. No, so let's see what is the additional message. So there's the world. Represents something trouble. No, represents something success. A victory, abundance. No, talagang punong-puno to ng kasaganahan at punong-puno to ng tagumpay. No, some of you makakapag-travel ka talaga. No, baka sa, uh, yung iba sa inyo guys, um, baka mangingibang bansa na, or uh, lilipat na ng bansa, no, mag-migrate na. No, this is something the Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-concentrate ka. No? Hindi pwede mag, um, papadistract ka sa mga Tao dyan or situation. There's a Chariot card. Now, there's something in action and movement na magkakaroon ng changes and development talaga sa situation mo. Na unti-unti na magkakaroon ng mga pagbabago, unti-unti nang gagalaw ang baso, na unti-unti na magkakaroon ng mga improvement and development. And there's a Six of Pentacles, no guys, maaaring magtutuloy-tuloy na about sa finances. No, gaganda na ang daloy ng pera sa iyo. No, gaganda na ang daloy ng um, kapalaran mo. What is the Six of Swords? The Six of Swords represents the Nine of Wands, no? Ibig sabihin dito, there's a perseverance, no? Konting tiyaga lang. Makakalipat, makakaalis ka rin dyan. Now, what is the Wheel of Fortune? Represent what? Represent with the King of Pentacles being practicality. And there's a good sense pagdating sa entrepreneur. How to manage and secure finances. Parang ngayon pa lang nag-iisip ka na ano magiging plano mo in the near future. No? Ano yung magiging pangarap mo? Kumbaga, ito na yung pagtupad sa mga pangarap mo. Bibigyan mo na ng maingat na pagpaplano. And this is something the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging positibo ang kalalabasan nito, magtatagumpay ka talaga. What is the Eight of Pentacles? Represent with the Three of Pentacles for collaborations, no? Ibig sabihin nito, nakafocus ka talaga sa trabaho, negosyo, or uh, finances mo. No, nagiging maingat ka rin how to socialize, how to collaborate people. No, hindi ka na da- dati ba, ano eh, no? Parang um, transparent with other people. Ngayon, kumbaga, nagkakaroon ka na ng privacy. And of course, guys, there's something the Knight of Wands, slow and steady, no? Kumbaga, kumikilos ka na, gumagalaw ka na sa eksena, no? Mabagal man pero alam mong uh, makakarating ka rin hanggang dulo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka rin dito lahat ng mga biyaya, no? Ano man yung mga, ano man yung mga bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, makakamit mo ito. No, ibig sabihin talaga dito, magtutuloy-tuloy na talaga about sa finances mo. Kung naghihintay kang lumago o lumakas to, maaaring mangyari na. Additional messages. And there's a King of Wands. So there's something, guys, with a look at the bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung magiging posibilidad. Na makikita mo na yung magiging outcome ng decision and plano mo. No? So let's see. There's something the Queen of Wands. So there's something there, uh, there's something masculine and feminine energy dito, ha? No, sinasabi na uh, meron lalaki at babae dito na Pisces. Okay, thank you. Na magdadala sa'yo ng confident. Na kailangan na um, lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. No, there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balansa sa decision, sa actions. No, sa lahat ng gagawin mo, kailangan pag-iisipan mo mabuti. No, timbangin mo kung ano yung mahalaga, ano yung kailangan mong gawin. No, and this is something the Queen of Swords, no? There's something that clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid, magsisilbing um, anay sa eksena mo. And there's a Ten of Swords. Some of you guys, no, um, nagiging um, private ka na ngayon, no? Kumbaga, tinatapos mo na yung mga taong sumabotahe sa'yo.
Na talagang tinanggal mo na sila sa landasin mo. And there's a star card for healing and recovery, no? Kumbaga makakabangon at makakaraos ka na. At unti-unti nang gaganda ang iyong kinabukasan at buhay. No, ano man yung mga bagay pinaghirapan mo, no, makakamit mo ano man yung mga bagay na gusto mong makuha, ma, ah, marating, mararating mo. Additional messages for the outcome. Ang outcome dito, guys, is the Ace of Pentacles. No, it's all about uh, material success. No, magtatagumpay ka talaga. Konting tiyaga lang. No, makakamit mo ano man yung mga bagay na ninanais mo. No? Kumbaga, there's a Three of Swords, there's a lot of pain, betrayal. Ngayon, nagkaroon ka ng security and confidence sa sarili mo. No, maraming mga taong hinila ka pababa, but eventually, naging matagumpay ka dahil sa sarili mong mga gawa. No? And there's a Page of Wands, may magandang balita. No? Sa mo you makakatanggap ka ng messages, phone calls, no? Na magdadala sa'yo ng balance. And there's a Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado ka na. No? Hindi ka na magpapadistract sa mga sasabihin ng iba. No? Deadma ka na. There's a Page of Cups, no? Kumbaga, makinig ka sa intuition mo, didistansya ka na sa mga taong minsan na nakasira ng mga plano at gusto mo mangyari. No? Tinapos mo na, no? Ang mga eksena nila. There's a Nine of Cups, there's a lot of offer coming in for you. Maraming mga paparating na offer na magdadala sa'yo ng higher level commitment, magdadala sa'yo ng expansion, no? Magdadala sa'yo ng um, successful situation. So guys, let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, represent with the Devil card. So there's something, guys, with a negative traits or either maraming negative or toxic sa paligid mo. No? And there's a Page of Swords. See, there's a spying looking, watching at you. There's a lot of evil eyes. Sa madaling salita, maraming inggitera dyan about sa hanap buhay mo, negosyo, trabaho mo. No, there's an Empress card. No, there's a retreat, disconnect from the world. Kaya so kailangan niya talagang, um, kumbaga, wag ka mag- makikinig sa mga eksena nila, wag ka magpapa-apekto. No, mas maganda yung maging private ang buhay mo. Huwag ka nagbibigay ng mga impormasyon sa tao na sa paligid mo. There's a Magician. No, there's something manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, makakamit, makakamtan, no, ano man yung mga bagay na inaasam. There's a desire into reality. And of course, there's a something, the Moon card for a truth reveal. Ano man yung mga bagay na pinapangarap mo, makakamtan mo ito. Maraming sa likod nito na matutuklasan mo, malalaman mo. No, some of you kaya nga, balisa ka at the same time, hindi ka makatulog sa madaling araw kasi talagang may nagsusubaybay sa'yo. No, laging may nakatingin sa'yo. But definitely, there's a Nine of Cups, matutupad pa rin ang mga pangarap mo. Sa likod nito, lalago at lalakas ang finance mo. No, huwag ka lang mag-post uh, by social media, anything na social platforms, no, iwasan mo na. So, let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life, there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming, no, gaganda na ang iyong pagsasama, relasyon, no?
And there's a tower moment for a major changes. Malaki lang pagbabago na mangyayari pagdating sa sistema dahil napapalibutan ka ng toxic with the Eight of Swords. No, maraming mga um, kumbaga chismis, chika na paparating sa'yo. So, ibig sabihin, protection at pangalagaan mo yung grounds mo. No, yung love life mo, yung family mo. No, there's a Ten of Wands. No, maraming mga um, burden or maraming bigat, maraming pasakit, maraming mga tao sa paligid mo na nagbibigay negatibo. No, King of Swords with the stop the pattern. Putulin mo na yung mga bagay na nagbibigay um, negative traits sa buhay nyo, sa situation nyo. Kasi kumbaga some of you guys talaga napapalibutan kayo ng mga inggitera. Now, what is additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo? There's a Seven of Swords. No, kailangan mo ng pahinga. Uh, there's a Seven of Swords, something sneakiness, or either guys talaga marami nakasubaybay sa'yo, marami nakatingin. No, umiwas ka sa mga bawal. No? And there's a Four of Swords, something rest. So, kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo. No? And there's a Four of Wands, represent something celebration. Umiwas ka muna sa mga selebrasyon, sa mga uh, wala, uh, mga alak, ganon, sigarilyo. And there's a Seven of Wands by protections. Proteksyonan mo, pangalagaan mo yung sarili mo. Na mag-ingat ka dito guys dahil parang may tatraidor ata sa'yo. No, may balak na hindi maganda, iwasan mo to. And there's a Two of Swords, kailangan mo magdesisyon. No? Ngayon linggong to, wag na muna kayo umattend ng mga party-party ha. There's a Two of Cups with a partnership. Umiwas kayo sa partnership. No? Meron ako nakikita dito na hindi maganda. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fairy messages and advices, a pick a card yes or no. Alamin na natin yan guys. Then of course, kung ano yung uh, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan, one, two, or three. Pipili ka lang na isa. Comment down below kung ano number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. Let's see guys, no? What, what is the magical fairy messages represent what? Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent ask for what you want. Na humingi ka ng humingi ka sa ating gabay na kung ano man yung mga bagay na kailangan mo. Ano man yung mga bagay na gusto mo, hingiin mo at ilapit mo sa ating Poong Maykapal. And there's an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No? And there's an affirmation. All, always think positive. No? Lagi kang mag-iisip ng mga positibo, huwag kang mag-isip ng nega. What is additional messages for a Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent what? Represent with a receive. Na unti-unti mo na raw matatanggap lahat ng bagay na dapat mong makuha. And there's a transformation. Na unti-unti na magkakaroon ng changes, development. At the same time, there's a regret, no? May mga panghihinayang pagsisisi, but definitely kailangan mo itong tanggapin, no? What is additional messages tayo? With the synchronicities represent what?
Four synchronicities represent with a bloom. No, meron talagang uh, magandang ibubunga to. No, gaganda na ang sitwasyon mo, lalago na. And there's an eagle with a message. Na marami paparating na mensahe sa iyo. There's an incantation. Mag-ingat ka lang. There's a parrot na parang maraming say. No, maraming sinasabi. Pero kumbaga wala nang laman. So, ibig sabihin dito, mag-ingat ka dahil may mga chismis na darating sa'yo, may mga kwento na paparating sa'yo, na mag-ingat ka lang sa mga kwento na yan, baka ikapahamak mo. Mag-ingat ka po. What is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck? Represent with the courage. No, ini-encourage ka dito na kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang. No, especially with the family. No, kailangan magkaroon ka ng seguridad pagdating sa pamilya. And there's a calling here from them. Marami ka matatanggap na tawag sa, galing sa kanila. Mars, sis, no, sir, madam, ganyan, ganyan. Kumbaga marami kang matatanggap na hihingi ng, ng eme-emeng tulong, ganon, no? Kaya magiging aware na meron dyan manghihiram, mangungutang, lalapit, ganito, ganyan, magkumakipagkwentuhan. No, yung pala, hahanap lang ng butas sa'yo. What is an angel's number represent what? And there's a four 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 protection. See? I told you, kailangan mo protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy into going towards your visions. And the universe will align itself to provide you with the right people, circumstances, and resources to make things happen. So, si mangyayari to, basta nga lang protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo para maganap ang dapat maganap. What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent, guys, with a partnership. Some of you may partnership dito, no? I-prioritize mo yung connection yung dalawa. Kaya wag mang wag ka nakikinig sa mga sasabihin ng iba. And the shadow work represent what? What is the shadow work represent what? For the shadow work, represent with a break chain. So see, set limiting belief. The only way to overcome blocks isn't to confront them. No, kailangan mong harapin to. No? Kailangan mong alisin yung mga bagay na nagsisilbing balakid sa eksena mo. No? And there's a part of the light. What is a part of the light represent what? What is a part of the light represent what? Represent, guys, with an investiveness. Now, I take control of my life, shape my reality with creative mindset. I create my I create what resonates most in my with my heart. Every thought can transform into actions, allowing me to change my inner and outer worlds by aligning Any action with divine guidance. I bring light and purpose into my life. So see, kumbaga ngayon mas lalo mong um, kumbaga kinokontrol, no, ang iyong sarili, mas lalo mong kumbaga ginagamayan, no, pinoproteksyonan ano man yung mga bagay na tumatakbo sa isip mo. No, kasi kumbaga baka makasama at maaaring magdulot to ng problema sa iyo. Kaya kailangan magiging aware tayo with that action and decisions. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a charge of drama. Diba? Tapos ka na sa drama na to. Kasi ito guys ha, sa reading mo talaga, meron talagang dramatically actress, meron talagang ang galing magpanggap. Pagkaharap ka, kakampi ka. Pag nakatalikod ka, ikaw ang kaaway nila. Ganon. Kumbaga maraming mga plastic, maraming chismosa. What is the clarifying for a love situation? Represent with a resilient truth. Enjoy the storm, protect your core, and grow stronger with each challenges. No, kailangan mong um, labanan yung bawat eksena na yan. No, sa bawat bayo ng, ng mga pagsubok, kailangan matuto kang harapin at tapusin at patibayin ang iyong sarili laban sa mga taong susubukin ka pabagsakin. And there's a clarifying for a life situation. Anong eksena mo pagdating sa life situation, guys? Alamin na natin to. Let's watch this. And let's see, there's something gentle release. Let yourself surrender to the flow of life. Mysterious current. So see, hayaan mo, no, i-surrender mo lahat ng bagay o alisin mo yung mga bagay na magsisilbing pabigat sa eksena mo. Hayaan mo ang ating Panginoon ng magdikta, uh, magbigay ng impormasyon sa iyo na lahat ng bagay na yun, bibigyan ka niya ng paraan na para masolusyonan at matapos yan. Si God talaga gumagawa ng mysterious way yan. Gagawa ng paraan yan para alisin ka niya, tanggalin ka niya sa eksena mo na alam niya makakasama sa'yo. Dadalhin ka niya sa kung saan ka makakabuti. No? So let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, let's see. With the pick a card yes or no, let's start with the number one. And there's a yes. No, it's going seeming off the cook in the flow, no? Sumabay ka sa agos, no? Ibig sabihin dito, talagang um, ayusin mo yung mga bagay na ginagawa mo. Um, kumbaga, magkaroon ka ng kalayaan sa lahat ng mga gagawin mo. Hindi mo kailangan i-please yung mga tao para lang um, gustuhin yung bawat na gagawin mo at yung plano mo, no? Kailangan ko ano yung makakapagpasaya sa'yo, ga- gawin mo. And number two, there's a no. Burning through money for investment broke. No, meron ditong nasira ang tiwala. No, umiwas ka na sa mga mga pautang, sa mga taong lumalapit sa iyo, minsan nang sinira ang iyong tiwala, huwag ka na ulit maniniwala. And there's a number three, represent with a yes, isn't the icing of the cake all its This and sprinkle too. So see, maraming matatalinhagang salita, maraming mga bagay na magbibigay kulay sa buhay mo. Ibig sabihin nito, gumawa ka ng bag- mga bagay na alam mong ma malalasap mo or either matitikman mo yung tamis ng pinaghirapan mo. No, gawin mo tong bagay na to hindi dahil sa ibang tao, para sa sarili mo. No? Umiwas ka sa mga tao na alam mong um, makakasira ng mga plano mo, pangarap mo. Kumbaga, ikaw yung mismong magbigay kulay sa sarili mo. No, huwag kang makinig sa mga sasabihin ng iba. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of June one hanggang June seven for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading na mga hindi na makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!